Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay pag-uusapan natin ang isa sa pinakakilalang hayop sa mundo, ang cobra. Madalas silang kinatatakutan dahil sa kanilang kamandag at kakaibang anyo. Pero alam mo ba na napakahalaga ng kanilang papel sa kalikasan? Sa episode na ito, aalamin natin ang scientific na paliwanag kung bakit mahalaga ang mga cobra sa mundo at kung bakit sila hindi dapat basta-basta katakutan o patayin. Ang cobra ay isang carnivorous reptile. Ibig sabihin, kumakain sila ng karne. Isa sila sa mga top predator sa kanilang natural na tahanan. Mga kagubatan, bukirin, at ilang rural na lugar. Ang pangunahing pagkain nila, daga, butiki, palaka, at minsan pati ibang ahas. Dahil dito, napakahalaga ng ginagampanan nila sa pagkontrol ng populasyon ng mga peste. Gaya ng daga na pwedeng magdala ng mga sakit o sumira ng mga pananim. Sa siyensya, ang tawag dito ay biological control. Imbis na gumagamit tayo ng kemikal o lason para mapuksa ang peste, hayaan nating gawin ito ng kalikasan sa pamamagitan ng mga predator gaya ng cobra. Ngunit kahit predator ang cobra, sila rin ay bahagi ng mas malawak na food web. Ibig sabihin, sila rin ay maaaring kainin ng iba, katulad ng mga ibon na nambibiktima tulad ng agila, mga malalaking pusa tulad ng leopardo, at minsan pati ibang ahas. Kapag inalis natin ang cobra sa isang ecosystem, maaaring magdulot ito ng chain reaction. Dadami ang mga daga, bababa ang pagkain ng mas mataas na predator, at maaaring bumagsak ang balanse ng buong sistema. Sa madaling salita, sila ay mahalagang tulay sa pagitan ng iba't ibang antas ng pagkain sa kalikasan. Alam nyo ba na ang lason ng cobra ay hindi lang basta panakot o panlason? Sa siyensya, ito ay ginagamit sa pananaliksik sa medisina. Maraming klase ng cobra venom ang pinag-aaralan ngayon bilang painkillers o gamot sa matinding pananakit na mas epektibo kaysa morphine. Anti-hypertension drugs para sa mas mataas na presyon at may mga compound din na mas potensyal na maging anti-cancer agent.
Ang lason na kayang pumatay ay maaari ring makapagliligtas ng buhay sa tamang paraan ng paggamit. Kaya hindi lang sila bahagi ng kalikasan. Sila rin ay nagbibigay ng inspirasyon at sangkap na modernong medisina. Kapag biglang nawala ang mga kobra sa isang lugar, maaring senyales ito na may problema sa kalikasan. Maaaring nasisira na ang tirahan nila, may polusyon, o nawawala na ang kanilang mga pagkain. Kaya sa ecological science, tinatawag silang indicator species. Sa pamamagitan ng kanilang presensya o pagkawala, nalalaman natin ang lagay ng ating kapaligiran. Ngayong alam na natin na ang kobra ay hindi lang basta makamandag na ahas. Sila ay tagapangalaga ng balanse ng kalikasan, mahalaga sa siyensya at may papel sa pagpapanatiling ligtas ng ating mga tahanan at mga pananim. Sa susunod na makakita ka ng kobra, isipin mo muna ang kabutihang naibibigay nito bago magdesisyon kung ano ang gagawin. Salamat sa pakikinig at huwag kalimutang i-share ang kaalaman na ito para ang isang tao ay magkaroon ng respeto sa ahas at makatulong sa kalikasan sa paraang hindi niya inaasahan. Maraming salamat.